Hello guys. Tignan niyo. <laughs> Tignan niyo yung ano, ano ba 'to? <laughs> Nag roller coaster din sila oh, tignan niyo. <laughs> Ayan. Ano ba yan, pusit? Oh. <laughs> Roller coaster din sila. Hindi, pinatutuyo yan. Kasi lalangawin daw para hindi pumunta yung langaw. Kaya sila kalinis. Para hindi daw pumunta yung langaw. Init. Tingnan mo. Pinatutuyo, binibilad sa araw. Galing ano? Yan. Ay, baka naman hindi nakikita kasi. Tingnan mo. Nasa araw kasi. Yan. Tingnan mo. <gasps> Hilo na rin kayo. <laughs> Hilo na rin kayo tumingin. Sorry. <laughs> Ay, pag hinawakan ko pala to, ano, matutusok kamay ko. Sarap hawakan ba? No. May stick eh. <laughs> Nahilo na rin kayo. <laughs> Sorry. <laughs> Nahilo na rin. Bye. <laughs>